Ayan. Sinet ko yung camera ko kasi hindi pala siya nagre-record kanina. Ayun, nagre-record na. Ay, sana okay na. Ayan, so for today's video, ayan, welcome back again dito sa aking channel. Imimit natin yung bibili ng ano, bibili ng gold rush. May bibili sa atin ng gold rush. Ayan, yung unprocessed na ginto. So, andun siya sa Burnham Park. Okay, kanina ay naplatan tayo dito sa likod. Ayan, so pinayos ko pa. Ayan, so ngayon ay diretso na tayo dun sa Burnham Park. Ito pala oh, napansin ko to. Kinalmot-kalmot ng pusa. Ayun oh, nagkabutas-butas. Ayun. So, let's go. Alright, ayan, so what's up YouTube? <laughs> Ayan, welcome back again dito sa aking channel, KD35 Motovlog. <laughs> Kasi nga nakamotor tayo eh, kaya motovlog. Kanina, salita ako ng salita kanina, hindi pala naka-on yung aking action cam. So, nung nag-stop over ako doon sa gilid, <clears throat> nag-stop over ako, chinek ko yung action cam ko. Naku po, hindi nag-record yung ano, mga pinagsasasabi ko nung nasa daan ako. <laughs> Ayan, so for today's video nga pala ay pupunta tayo ngayon sa Burnham Park para i-meet yung bibili nung ating ano, bibili siya ng gold rush, yung unprocessed na linang na may ginto. Pero yung ibebenta natin ay ano, gold rush talaga siya, kaya lang may halo talagang ano, may kunting halong mga linang. So kailangan pa niyang i-process. Sa bagay, itong bibili na to ay vlogger din pala. Ayan, vlogger din pala siya. Ayan, ilagay ko sa screen yung kanyang YouTube channel. Ayan siya. Meron siyang subscriber na 1,000, mahigit 1,000 yata. Ayan. So nag-uumpisa pa yata siguro ito. So yun, malapit-lapit na rin tayo at dito tayo sa bandang Camp John Hay. <clears throat> Ayun, nakakapanibago talaga ano, magmotor na mag-vlog. Hindi, matagal-tagal na rin akong hindi nakamotor na mag-vlog eh. Kaya naninibago ako. Yun. Siyempre, ang klima pa rin dito sa Baguio ay kaninang umaga bumagsak ng 15. 15 to, ay hindi, 14. 14 sa Benguet, 15 dito sa Baguio kasi mas malamig sa Benguet kasi.
Sa mga hindi nakakaalam, mas malamig po ang probinsya ng Benguet kumpara sa Baguio City. Lalo sa mga lugar na matataas gaya ng Atok, ayan, Buguias, malalamig yung mga yan. Ampukaw, ayan, Santo Tomas. Ayan, so papasok na rin tayo sa mismong anong tawag doon? City. Baguio City. Alright. Ayan, so tingnan nyo, oh. Wala ganong sasakyan kasi nga Lunes. Oh, wala ganong traffic. Iwan ko lang doon banda kung doon yung traffic. So dito tayo diretso lang. Pwede naman tayo dumaan doon, kaya lang dito na lang tayo. Yun. Ang coding pala ngayon ay 1 and 2. Ending plate 1 and 2 ang coding ngayon. So paalala sa mga motorista na laging tandaan ang coding sapagkat dito sa Baguio ay wala kang ligtas pagka coding mo. <clears throat> Wala ka talagang ligtas kasi kung hindi ka man pinara ng dinaanan mong enforcer, iraradyo yan, tapos aantayin ka dun sa kabila. Ganun yung style ng mga pulis dito o kaya POSD. Kaya walang nakakalampas pag coding. Lalo dito sa kahabaan ng GovPac, Governor Pack Road. Yan, maraming ano dyan, enforcer. So kung coding mo, iwas-iwasan mo na lang dumaan dito. Yun.
A few inches later.
Ayun, napara. <laughs> Napara ako. Hey, coding pala natin, ano? Pambihira. Hey. Ha? Ikatin lang? Ano dito? Ang galang abang ko i-vlog gamin dito. Ako nalaglag pa coding ko gaya nga. Nya. <laughs> Award. Oh, grabe. Eh, salamat lang. Ay, nako, natuli tayo. Ay, kakasabi ko lang na mag-ingat ng coding eh. Ako pa tong na-coding eh, pambihira. Ha? <laughs> Dos pala yung, dos pala ito. Nakalimutan ko, dos yung plaka ko. Lunes pala ngayon, coding ko eh. Kakasabi ko lang na paalala sa mga coding eh. Ay, nako. KD35. <laughs> Natikitan ka tuloy. Buwisi. Ayo, 500. Alam ko 500 dito eh. Ha. Anyway, ayan. <laughs> Andito na tayo sa bandang Burnham Park. Magpa-park lang ako tapos imi-meet natin yung bibili ng ano, Gold Rush at tutubusin natin tong ano. <laughs> Tutubusin natin tong ticket. Kagandahan dito naman sa Baguio ay hindi sila nanghuhuli ng lisensya. Ayan. Yan yung kagandahan sa mga pulis dito. Hindi nila hinuhuli yung lisensya. Kukopyahin lang yung pangalan mo tapos bibigyan ka ng, issuean ka ng ticket. So ayun, lesson learned. Sabagay, on the record, pangalawang huli ko lang naman to. <laughs> Ay hindi ah. <laughs> Ito yung kauna-unahang huli ko na nakamotor ako, coding. Pero sa sasakyan, isa. So bali pangalawang beses nang nahuli itong lisensya ko. Whew, grabe. Singit tayo, singit. Ayan, so shout out sa dalawang pulis na nanghuli sa akin. Sana'y <laughs> sana'y napapanood nyo to. Shout out, nakalimutan kong kinuha yung pangalan nila eh. Whew. Ayan, dito na, nag-uumpisa na dito yung traffic. Okay, so papunta tayo sa Good Taste ngayon kasi andun daw sila eh, kumakain. Dalawa lang sila dun. So punta tayo, makikikain. <laughs> Makikikain tayo. Kasi tamang-tama, alas 12 na eh. Pinark ko kanina yung motor ko dun sa bandang Jidwell. Sana makita natin siya. You know, Good Taste. Nasaan siya? Nakaputi. Ay, yun siya, naka-shorts.
Parts!
Akala ko na.
<laughs> Andun ako sa kabila oh. Andun ako.
Ah, nahanap ko eh. Nagpunta ako doon kanina eh. Sabi ko, wala, tara.
Oh.
Tara.
Nahiya ako. Akala ko marami kayo.
Ayos na kami.
Ha?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang kayo? Ayan, makikikain tayo. <laughs>
Tawag dito. Kahapon pa kami dumating.
Tama-tama, alas 2 eh. Ha?
Kahapon pa kami dumating.
Oo.
Tapos eh, ano, sabi ko,
Hindi, nag-motel kayo?
ay, ano?
Nag-motel kayo?
Oo.
Ah. Ayan. Gaya ng dati, pila pa rin. Mahaba yung pila hanggang dun eh. Papasok dun eh. So, ganyan karami yung pupunta dito. Ang dami pila hanggang dun oh.
Wala.
<laughs> Ayan, makikikain tayo kasi wala tayong pangkain kasi nahuli nga yung lisensya natin eh. Nahuli tayo.
Tulungan mo kami dito kumain.
Ha?
Si, ano, Kuya KD. Yung pinapanood natin. <laughs> Yun, no? Pagkatapos yung unang sasabi, pagkatapos yung pangalawa na pangalawa sabi, pagkatapos yung pangalawa, pagkatapos yung pangalawa.
Nakakatawa pa dun. Habang nagbablog ako, sinasabi ko yung Lunes ngayon, coding. <laughs> Nakakatawa nga eh. Lunes ngayon, coding.
Nahuli ka pa.
Yan yung lagi tatandaan nyo dito sa Baguio. Tapos nung pagdating ko dun sa kahabaan ng Gupak dito sa Burnham, pumapara yung dalawang pulis.
Nahuli ka rin.
Coding ko pala. <laughs> Nakakatawa nga eh.
Kaya sabi mo sa vlog mo, tapos di mo alam, ikaw pala.
Binablog ko yung sarili ko eh. Oo.
<laughs>
Nireview ko kanina, natatawa ko eh.
Nag-vlog ako dati, pero tawag ko
Alright, ayan. So habang ini-edit ko to, eh hindi pala nasama yung ano, hindi na-record yung kung paano nabenta yung binili nila sa akin. So yung action camera hindi pala naka-record. So hindi natin nakuha na ng video. Anyway, ayan, pauwi na rin ako dyan. Ayan.
Alright, ayan, sa wakas natapos din. Kahit ganun nangyari na na-coding tayo, at least yung transaction eh natapos din. So kagagaling ko lang sa ano, pagkatapos namin kumain doon sa Good Taste, nagdiretso na ako sa police station para tubusin yung aking lisensya, ay yung ticket. Kalain mo, ipakita ko sa inyo to. Kalain mo na ako pa nag-take out doon sa ano, natira namin. Oo. <laughs> Nakikain ka na nga, ikaw pa nag-take out sa ano, sa natira. Ayan, <laughs> so yun nga, nung tinubos ko yung aking lisensya, kinalabit ako ng isang pulis. Ayan, bawal daw kumuha ng video. So hindi natin na video ng husto. Alright, so yun yung nangyari nung tinubos natin yung pumunta tayo sa police station. Tutubusin natin yung ating ticket. Kinalabit tayo ng isang pulis, bawal daw mag-video sa loob. So ito yung ating resibo. Ayan yung resibo. Binayaran ko 500. So 500 talaga pagka-coding eh. Yun din yung binayaran ko sa City Hall nung nakuding ako dun sa sasakyan na dala ko. So ayan. Akalain mo yun. Nagba-vlog ako about sa coding. Ako pala tong may coding. Bobo. Bobo. <laughs> Kundi ka pa naman bobo. Ay. Ayan, so shout out dun sa ano, kinatransact ko si Sir, pangalan nun. Ayan, ilagay ko na lang sa screen yung kanyang channel name. Ayan. Ayan, salamat at regards dun sa kanyang kasama. Bali dalawa sila. So enjoy sa pagpasyal dito sa Baguio. At ingat sa pag-uwi bukas. Ayan, bukas daw sila uuwi. Woo, lamig! So yun, ayan, maraming salamat sa mga nanood dyan. At doon mo makikita na legit yung aking vlog. Bakit kamo? Eh, nahuli ako ng coding eh. <laughs> Oh, di ba? Legit yung aking vlog kasi binablog ko lang about sa coding. Pero ako pala itong na-coding. Oh, di ba? Okay. Kaya pagka nahuli kayo ng coding, huwag kayong magre-reklamo kasi kasalanan nyo yan. Tanggapin nyo na lang yung ticket. Ayan, bayaran nyo na lang. Huwag na kayong magreklamo pa. Huwag nyo awayin yung mga pulis. So ayun, maraming salamat sa mga nanood dyan. At kita-kits sa ating susunod na video. Ayan, bye-bye!